Ito nga, I understand, tama kayo na malapit sa inyo dahil kayo yung isa sa mga author, sponsor ng pangunahing nagsulong sa yung Universal Health Care Act o yung batas, tapos yung PhilHealth na meron palang parang ibabalik o ililipat na almost 90 billion pesos. Eh, samantalang, kumbaga, marami pa palang parang bayarin. Eh dapat di ba magbayad muna sa mga private hospitals yung PhilHealth, Senator JV?
Well, syempre sa akin po, Raymond, no, it's a work in progress. Itong Universal Healthcare Act, we're entering the fifth year of implementation. It's a 10-year program. Ambitious measure po ito. Ang layon po natin, bawat Pilipino, pag nagkasakit o mangailangan ng medical attention, nandyan ang gobyerno para umalalay sa atin through PhilHealth, no? Giving access to good quality healthcare for all Filipinos. Itinaas sa atin benefit packages at lahat. Pero ang siguro hindi rin natin masisi ang Department of Finance dahil po ang Kongreso din ang naglagay ng provision sa 2024 budget na pwedeng itap ang mga excess funds o yung mga parked funds, no, mga GOCCs.
Oo nga.
Pero ang sa akin kasi, sana po wag lang ang PhilHealth kasi po that's considered pondo po ng miyembro yan ng bawat Pilipino, no? Kailangan sana ang pondo para sa kalusugan manatili sa kalusugan, no? Hangga't meron pang nakapila, hangga't may nahihirapan pa sa pagbayad ng mga pagpa-ospital, hangga't nahihirapan pa, lalo kung complicated cases, cancer, heart surgery, transplant at iba pa, hangga't hindi pa natin na, kumbaga, na nako-cover lahat, no, na sasagot halos lahat, eh wag ho natin sana gamitin sa ibang paraan. Increase natin ang benefit packages. Ngayon po, na at present ay napasa ng second reading ang amendment to the UHC law, which I sponsored, na ibinababa ang premium contributions para naman makabawi ang ating mga kababayan, hindi na rin mabigatan dahil nung pandemya medyo nahirapan lahat eh. So hayaan naman natin makabawi muna. So ito yung mga sa akin po, sana ang pondo para sa kalusugan manatili para sa kalusugan.
Eh, yun nga, parang we can only say and do so much dahil parang final na, di ba, yung version, yung posisyon ni Finance Secretary Ralph Recto ay talagang ibabalik sa National Treasury o kaya ay i-allocate sa ibang mga proyekto. So wala na ba talagang tsansa na mapakinabangan pa ito para sa mga PhilHealth members at mga beneficiaries, Senator JV?
Well, ako po ay nag-aapela kasi ako naniniwala si Secretary Recto. In fact, Raymond, he was the principal author, one of the principal authors of the Universal Healthcare Act. No, sana hintayin na muna natin na fully implement, no, hangga't yung mga specialty centers natin ginagawa pa. Pag maganda na talaga yung healthcare system natin, bawat Pilipino hindi na nahihirapan tuwing sa oras na nagkakasakit. Kaya ako tinulak yan. Alam mo, nung nag-mayor ako, doon ko nakita pag yan ang pinapasa ng bawat Pilipino, medical expense, mahal ang doktor, gamot, papa-ospital. So, unahin muna natin to, no? Pag ang Pilipino ay gumaan-gaan na, ay hindi na nadagdagan ang kanilang pinapasan dahil sa medical expenses, then that's the only time siguro na sabihin na natin may excess funds. So kasalanan din ng PhilHealth, dapat unahin nila yung benefit packages, unahin nila yung mga claimants at yung iba pa, no? Bago nila sabihin na may excess funds tayo.
Saan kaya nagkakaroon ng problema, Senator JV, doon sa PhilHealth? Dahil bakit nangyayari yung natutulog yung pondo na sana, eh ang daming, well, ang daming kababayan natin na parang namumulubi sa pagmamakaawa na mabigyan ng mga health benefits, mga pagpapagamot, Senator JV?
Well, yan ang intention po talaga natin. Kaya nga hindi lang para sa direct contributors o employees, PWD, senior citizen, yung indigents, yung may hirap. Dapat po zero balance billing na kung sakasakali, yung wala na silang poproblemahin. That's the intention. Pero ang PhilHealth, nagtataka ako bakit sinabi nila noon, baka minsan may hearing na baka mag-collapse daw sila. Tapos ngayon meron palang 90 billion na excess, may 400 billion na reserve. Tapos marami pang nagki-claim na ospital, marami ring mga kababayan natin ang hindi naman nakakapag avail, no, ng mga benefits po nila na hindi po nila alam. So unahin po natin ang bawat claimants, beneficiaries, bago po tayo magsabi na may excess funds. Yun po ang sa akin pong bilang principal sponsor ng Universal Healthcare Act. Kaya sa matter of fact, ay yan po, pinasa na natin UHC amendments. Eh, hopefully, nandun na rin yung provision, Raymond, na talagang pag PhilHealth funds dapat para po sa pangkalusugan.